Mga bossing, pakita ko sa inyo itong aking T-post. 2,800 odo. Kita nyo na agad na nag-start na yung kalawang niya. Pero as per Casa Mechanic at sa mga napanood ko sa mga expert, nothing to worry about sa mga NMAX and Aerox user. For me, hindi normal. Pero may encounter talaga natin yan. Sabi nila, hindi daw yan mapuputol o mababali. Makapal daw na bakal yan. Kaya malabo unless may history ng bangga o aksidente. Yung dati ng bali tas pinamachine shop, sila kadalasan yung prone na nababalian. Ngayon mga bossing, pakita ko sa inyo yung pwedeng yung pang-agap kung sakaling maselan ka sa kalawang. Alright? So ngayon mga bossing, nilulusot na natin tong WD40 dito sa ating malapit dito sa ating T-post para mas ma-sprayan natin na maayos. So ito talaga ang hirap kapag di marunong magbaklas ng bearings. So sprayan lang natin yung part ng T-post. So sana tama tong ginagawa ko. Pero ganito rin naman yung ginawa ng iba. Napanood ko lang to actually. Siguro pinapakita ko lang sa inyo para meron din ako sariling version. So sprayan lang natin ng WD40 yung parte na may kalawang, kasi yun lang naman yung kailangan matanggal natin. Then after that, kuha lang tayo ng lumang toothbrush. Ayan, brushin lang natin yung part na may kalawang. So after kong mag-spray, naghintay lang ako siguro ng mga ilang minuto para at least medyo matunaw or lumambot yung mga kalawang na dumikit na dun sa ating T-post. So ayan, tuloy-tuloy lang yung pagbabrush. Mas maganda kung lahat talaga isa matatanggal natin. Pero yung kulay hindi na natin maibabalik, ganyan na talaga eh. Then now mga boss, applyan lang natin ng grasa. Lahatin na natin para at least yung mga tubig ulan or kahit yung mga galing sa pagkakarwash natin, sa paglilinis natin ng motor, sakali mang dumaan dito sa part na to, isa hindi na kumapit yung tubig dun sa mismong T-post. So hirap na hirap po ang inyong lingkod. So ayan, almost nalagyan na natin lahat. Siguro mga after 3 months, 4 months, siguro i-check na lang ulit natin to, tapos tignan natin kung ano yung mga pinagbago niya. So yun nga, gaya ng sabi ko kanina, as per expert, wala naman tayong dapat ipag-worry.
Goods na goods po ang ating T-post. So ayun, babalik lang natin tong ating kaha. So later mag-aaral tayo magbaklas kabit ng ating kaha para siguro makatipid na rin ako at hindi na ako magpapagawa sa iba. So until here na lang po mga bossing. Salamat po sa panonood sa ating maiksing video. Kita po tayo sa susunod na video. Ride safe po tayo lahat.
Baby, you.